Mga teammates, tara, pag-uusapan natin ngayon kung nakakatulong ba yung mga pinapanood ng ating mga chikiting sa kanilang mga gadgets, gaya nila Miss Rachel at ni Blippi. Yan, so mga teammates, magandang usapan to. Tara!
Welcome to Team Tim Channel!
Thank you Lord. Good morning. And today is October 8 at samahan niyo ako mga teammates, maglilinis tayo ng kwarto namin. Yan, so napapansin kasi namin ni Yamsi, bali iba na yung epekto kay Toby na lagi nakaharap sa laptop ko, lalo na pag nagle-layout ako. Kinukulit niya ako mga teammates. Gusto niya manood nung mga favorite niyang pinapanood sa YouTube. Yan, sila Bebe Finn, sila Miss Rachel, yan, sila Blippi. Kaso mga teammates, iba na yung nagiging epekto sa kanya pag hindi namin siya pinagbibigyan. Nagwawala na siya. So, i-rehab muna namin siya ngayon sa gadgets. Kaya mga teammates, naglilinis ako ngayon ng mga tables. Yan, plano ko dito na ako sa kwarto mag-layout. Yan, magtrabaho para hindi niya nakikita. And let's go mga teammates, samahan niyo ako. Mga teammates, alam niyo ba, kahit puyat ako, talagang pinilit kong magising. So 6 o'clock pa lang, naglilinis na ako dito. So siguro baka mga 8 o'clock eh magising na si Toby, kaya kailangan nating unahan si Toby. Ang hindi ko maintindihan mga teammates, sobrang dami naming gamit na hindi naman namin ginagamit. Siguro baka mamaya ipagkakahon ko na lang yung iba, tapos yung iba ipagtatapon ko na yung talagang hindi na magagamit pa. Mga ka-teammates, nakikita nyo ba yung maliit na corner na yon? Doon ko plano ilagay yung aking laptop. And yung desktop ko kasi bihira ko na na magamit kasi medyo puno na yung hard disk nun. So yung laptop naman ang ginagamit ko ngayon sa pagtatrabaho. Titingnan ko ngayon kung uubra na tanggalin ko yung cabinet namin tapos ililipat ko dito. Tapos yun namang table na nilinis ko ang ilalagay ko doon. Yan, so ito na ngayon ang ating working station. Bali, hindi siya kasya ng pahaba. So, pag ganito na lang yung ginawa natin. Ayun o, yung mga speaker, yung mga tablet ni Toby, tinago ko doon sa likod. <laughs> Mission accomplished.
Eto, may bago na naman pupunuin si Yamshi. Natanggal ko na yung mga laman nito eh. <laughs> Yan, lahat ng yan, mga gamit ni baby at ni Yamshi yan. O, diba? Ayan, papalinis ko sa kanya mamaya. <laughs> Ang dami. Time check, 7:55 a.m. Yan, natapos na tayo maglinis dito sa kwarto. Mamaya doon naman sa labas. Good morning! Bakit kapit mang cellphone ng mami? Can you give it to daddy? Please? Thank you. No cellphone muna ha. Oh. Asan yung ball mo? Bili. Go get the ball. Let's play ball. Bili. Tot, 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 tot. <laughs> Oh, antok pa. Oh, baka maano. Oh, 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 oh.
Hoy!
Yung ulo mo.
Ikaw ah!
Ay. Ikaw ah, pag hindi nasusunod ang gusto ha. Yan mga ka-teammates, so nakita nyo na yung ginagawa ni Toby na bigla-bigla niyang inaano yung ulo niya. Ayokong ipakita sa dito eh, gawa ng gagayahin, baka maalala pa. <laughs> Yun, so mga ka-teammates, naalala ko lang, nung pinapanood ko siya ng Blippi. Blippi ba yun? Mahal, Blippi ba yun, Mahal? Oo. Yan, Blippi nga. Eh, doon ko nakita, mga ka-teammates, na yung bigla-biglang humihiga ba, tapos parang style nagtatantrums. <laughs> Ayan na. O, di ba pag walang gadgets, okay yung mood niya. So mga ka-teammates, doon ko nakita sa Blippi na yon, yung bigla-biglang humihiga tapos nagpupumadyak, para bang nagtatantrums. Yan. So hindi ko na pinapanood sa kanya yon mga ka-teammates. Kaso minsan pag nakikita niya yung thumbnail sa YouTube na si Blippi, <laughs> eh yun, na gustong-gusto niyang ipaklik sa akin, pero iba yung pinapanood ko sa kanya. Kaya yun mga ka-teammates, papakita ko dito sa screen. Try natin kung mahanap ko pa yung clips na yon, yung nagpupumadyak si Blippi, which is hindi tama eh. Tapos minsan may nakikita pa ako kay Bebe Finn, yung parang bigla-bigla ring humihiga. Kaya napakadelikado sa bata, baka mamaya kasi mabagok yung ulo. Eh bigla-bigla kasing gumaganon si Toby. Yan, so buti nga ngayon medyo nabawasan na yung ano, gawa ng iniiwas nga natin siya sa gadget. O, di ba? Okay ang mood.
Yun pa nga pala ang isa sa mga pag-uusapan natin ngayon dito sa ating vlog na ito mga ka-teammates. Yung kay Blippi saka yung kay Miss Rachel. Yan, so sa akin, para sa akin ha, para sa amin ni Mami Yamshi, mas okay na okay si Ma'am Rachel sa amin, si Miss Rachel. Yan, kasi doon talagang itinuturo ni Miss Rachel kung paano i-pronounce yung letter na ganon. Pinapakita niya yung mga animals na yung okay ba yung behavior na hindi kagaya ni Blippi na parang hyper na hyper. Hindi mo alam kung maganda pa sa bata yung ano, para sa amin ha. Para sa amin mga teammates, hindi maganda yung behavior na pinapakita ni Blippi para kay Toby. Kasi lahat nagagaya ni Toby, yung pati yung pagpadyak-padyak ng paa, okay naman yon mga teammates. Nakukuha naman ni Toby dun sa mga ibang nursery rhyme na ano, gaya ng walking walking, hop hop hop, run run run. Okay lang yun, normal yun eh. Pero pag napapanood niya si Blippi, iba yung ano eh, parang meron siyang halong na-hype siya, grabe mga teammates. Hindi ko lang maaktuhan ng video eh. Pero yung bang may kasama pa siyang ano, yung sigaw, basta iba kung ano yung nakikita niya kay Blippi, ginagaya niya. So, ang napansin ko pati sa mga ginagawa ni Blippi, halimbawa may nakita siyang toy. Imbis na ilagay niya dun sa pinagkunan niya, minsan ibinabato niya. So, nangyayari, binabato ni Toby yung mga laruan niya. Minsan nga yung pagkain ni Toby, binabato rin niya. Yan, so, yun lang ang mga ilan sa napapansin ko dun sa pinapanood ni Toby. Ano pa ba mga ka-teammates? Ano pa ba, mami? Yung mga napapansin natin kay Blippi. Saka yung pagtalon-talon, yung bang normal na kilos ba? Hindi yung normal na kilos eh. Parang, iba, basta panoorin nyo na lang mga teammates. Saka yung pagsasalita niya, hindi naman ganun na normal, di ba? Eh, pag na-develop sa bata yung ganun, gusto nyo ba ganun yung anak nyo na magsalita? <laughs> Di ba? Ang hirap ng gayahin eh. So, parang cartoon siya na, ewan, basta. O, yun, ginagaya ni Toby kagad. Oh. Eh, ayokong matutunan ni Toby yung ganun. Pagdating sa school, baka mamaya mabuli-buli pa siya ng mga classmate niya. Ba't siya ganun magsalita, di ba? Eh, yun yung mga ilan sa mga iniiwasan namin para kay Toby. May nakita pa nga ako doon mga ka-teammates, yung isang video niya. Bali, pinapakita niya kung paano mag-crush ng watermelon sa kanong kotse. Eh, biruin niyo yun kung mapapanood ng mga toddler yon, mga ages 1 to 3 years old. Di ba parang hindi maganda. Yan, papakita ko sa inyo mga ka-teammates habang sinasabi ko sa inyo to. So, parang kinilabutan ako doon na bakit kailangan ipakita sa mga bata yung mga ganong senaryo, di ba? Parang ang brutal ba? Ewan ko, nabubrutalan ako. Yan, ang ginagawa ni Toby pag walang gadget. Oh, di ba? Kalat-kalat. <laughs> Okay lang, no?
Mabili. Vlog tayo, vlog. Kiss mo, daddy, kiss. Kiss, daddy, kiss. <laughs> Ay, aray ko. <laughs> Love, love, love. Kiss, kiss, kiss. No, sarap naman nun. Very good ngayon ah. Aray ko, tinatanggal mo yung warts ng daddy. <laughs> Ayan, naglalaro lang siya ngayon. <laughs> Hindi na siya nagtotoyo. <laughs> Habang ako, ina-edit ko yung vlog na to, si Mami Yamshi naman, naglilinis din dun sa kwarto. Pinupunasan niya yung mga aparador namin. <laughs> Ayun, nagtutupi pala. Wow! <laughs> Nalinis na ang kanyang corner. <laughs> Oh, ayun oh. Daming mga kalat na hindi na namin na aasikaso dito eh. Yung iba, pagtatapon na natin.
Kailangan na natin lahat yan ang itatapon dyan.
Ay, mga makeup-makeup na hindi mo ginagamit.
Oh, skincare ko yan.
<laughs>
Bago pa yan.
Ito, Vaseline oh. Ubos na to ah.
Baka may kailangan tayong ilagay dyan.
Hindi, wala na to. Lagay mo na to dun. Kailangan natin maklear yung mga nasa side na yan, mahal. Mo? Ito, okay na eh. At syempre, ito okay na. <laughs> Si Toby naman, mahilig sa ball. <laughs> Asan ang ball ni Kuya Lucas? Hindi mo na sinauli. Oh, ball. <laughs> Oh, yun pala.
Higa yan si Toby.
<laughs> Diyan ka lang sa playpen mo, ha? Oh, enjoy ka lang dyan, ha? Oh, sino yun? Come in. Oh! <laughs> Ta, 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 ta. Tita na. Oh, tita. <laughs> Mga teammates, oh, nakita niyo naman na medyo sumusunod na si Toby ngayon pag sinabing kiss, kiss. Dati talagang ayaw eh. So nawala siya sa focus nung that time kung ano yung haba. Nagre-request kami na ibigay yung ball. Yun, ayaw niya sundin. So nung natigil na namin siya sa gadgets, yun, sumusunod na siya ngayon. So sana mga teammates ay nakakuha kayo ng konting tips sa ating vlog na to. At sana maging aware din tayo sa mga pinapanood ng ating mga chikiting. At limit nyo lang yung time ng paggamit ng gadgets na mga teammates. So for today's vlog, yun lang muna mga teammates. Bye-bye!
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.